Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy. Dahil wala naman natin, wala tayo, wala ang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang tiket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga lider na subok sa serbisyo. Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino.
Eh, naniwala naman kayo. Eh, kampanya lang yan. Kumagat kayo. <laughs> Ano, bahala kayo sa buhay nyo. Ako'y nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagkakaisa sa ating pamahalaan. At dahil dyan ay umunlad ang aking pamilya at ang aking mga kaibigan sa inyong pagkakaisa. Pasok tayo sa politika eh, para ipagtanggol ang pamilyang Marcos. Eh, hindi para sa taong bayan, kundi ipagtanggol ang pamilya namin. Mura ang bilihin kung kayo'y bibili lang sa Kadiwa. Kaya kung walang Kadiwa, walang murang bilihin. Ay pupunta kayo sa mamahalin na bilihin.
Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Malaking tulong ang Kadiwa
Ito ang gusto ko. Pag ikaw ay presidente na, eh, lahat ng gastusin ay sagot ng pondo ng Pangulo ng Pilipinas. Eh, kanya te, huwag na kayong manisi pa at kami nag-i-enjoy. Marami pong salamat sa 31 Million Movement at napagtakpan ninyo ang aking kapalpakan sa Singapore at sa pasyal-pasyal, party-party dito. Yung survey na yun nagpapatunay. Magkano binayad ninyo? Kaya kahit hindi totoo, eh, sabihin na natin na tayo sikat. Eh, para alam nyo, madaling mabola tong mga ating mga loyalists. Ang 31 million na SD card, eh, naniniwala. Ito ang gusto ko eh. Pag ikaw presidente, eh, hawak mo ang lahat ng budget. Kaya natin bayaran lahat ng survey. Ano magagawa ninyo? Eh, kami nakapwesto. Pasensya kayo.